Hi guys! Welcome back to Bryllez Channel. Ang lahat po ba ay nakapagpa-register na sa National Commission of Senior Citizens or N C S C? Kung hindi pa ay para po sa inyo ang video na ito, ipapakita ko po sa inyo ang steps by steps process kung paano po tayo makakapag-online registration. Ito po ay para sa lahat ng ating mga senior citizens na hindi pa nakakapagpa-register ng kanilang N C S C. But before po tayo mag-start sa ating topic, if bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din po sa ating kapwa senior citizens para mas marami pa po tayong matulungan.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating main topic.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
The National Commission of Senior Citizen or N C S C.
Subscribe.
Paano nga ba magpa-register online? How to fill up the N C S C form, the steps by steps updated process for the year twenty twenty-four. Alamin! Bakit nga ba kailangan natin na magpa-register? Eh wala namang makukuha ang mga S S S at G S I S pensioners. Para saan nga ba ito? Ito ay isang database system na ginagawa ngayon ng tanggapan ng N C S C para malaman muna ang datos ng lahat ng senior citizen sa ating bansa upang makabuo ng mga programa at policies when it comes sa welfare benefits at privileges ng lahat ng senior citizens. At isa na nga sa programa nila ngayon ay ang naipasang batas ng Expanded Centenarians Act of twenty sixteen. Dahil sa registration database po natin, ay malalaman na agad kung sino-sino ang mga senior citizens na umabot na sa edad eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, at one hundred years old upang mabigyan ng centenarian cash benefits na nagkakahalaga ng ten thousand pesos for every five years and one hundred thousand pesos at the age of one hundred. Sa pag-register sa N C S C, may tatlong paraan po tayo para makapag-register. Una ay ang online registration, pangalawa, through email submission, at ang pangatlo ay ang pagpunta sa inyong O S C A office, munisipyo o sa inyong barangay. Kung tayo po ay pupunta sa ating barangay, O S C A office o sa munisipyo, make sure lamang na dala po natin ang mga dokumento. Una ay ang filled up N C S C form. Dapat ay tama ang lahat ng nakalagay po sa inyong form at pirmahan at mag-attach din po kayo ng inyong two by two picture with white background. Dalhin niyo po lamang ito kasama ng inyong O S C A I Ds.
Kung through email naman ang inyong gagawin, need nyo po lamang iscan ang inyong filled up form, mag-upload ng inyong two by two I Ds at ang O S C A I Ds at isend lahat ng inyong dokumento sa S C D F date N C S C at gmail dot com or sa P H date N C S C at gmail dot com. Sa online registration, may anim na kategory po tayo na dapat fill-upan. Make sure po na tama po ang mga date, pangalan at iba pang mga detalye upang maiwasan po ang pagkakamali. Sa part one ay need natin fill-upan ang identifying information. Sa part two naman ay ang family composition, pangatlo ay ang dependency profile, ang pang-apat ay ang education or H R profile, panglima naman ay ang economic profile, at ang panghuli ay ang health profile. Iisa-isahin po natin ito para hindi tayo malito. Let's begin na po sa ating online registration. Una, mag-login po tayo sa Google Chrome at itype po natin ang N C S C dot gov dot P H or simple search the N C S C online registration. Once lumabas na sa inyong screen, click po lamang ang online registration tulad ng nakikita nyo sa inyong screen. Kapag lumabas na ang website nila, punta lang po tayo sa homepage ng N C S C, click lang ang home sa bandang taas. Then mapupunta na po tayo sa main dashboard. May makikita po tayo na dalawang menu sa bandang baba, ang Register Now at ang Verify Here. Since magre-register pa lang po tayo, i-click lang po natin ang Register Now, then i-click lang po natin ang I agree button. Pwede po natin itong basahin muna if you want, pagkatapos ay click na ang Proceed. Dito ay lalabas na sa inyong screen ang main data information na need natin sagutan. Ang una nga ay ang identifying information. Sa identifying information, dito ay ilalagay po natin ang ating last name, first name, middle name. Kung may extensions po tayo tulad ng Junior or Maria ay i-click lang natin ang box na I have name extensions at piliin natin ang ating extensions name. Pagkatapos nito ay ang ating full address. Piliin lang ang region kung ikaw ba ay nasa N C R, Luzon, Visayas or Mindanao province. Ilagay lang natin ang Metro Manila if kung tayo po ay nasa N C R, city kung saan po tayong lugar nakatira. Then, piliin natin ang ating barangay at ang street number at street name. Ang susunod naman ay ang ating birth date. Piliin lang po ang buwan ng kapanganakan, ang petsa at ang taon kung kailan po kayo pinanganak. Then i-click nyo po ang check portion if qualified na po kayo sa registration. Pagkatapos ang inyong birthplace kung saan po kayo pinanganak, marital status if single or married, religion if Catholic, Muslim or any, at ang inyong kasarinlan.
Kung may email address po tayo at Facebook name ay ilagay din po natin para mas madali po tayong manotify ng N C S C if ever maqualify po tayo sa mga coming benefits. Ang ethnic origin ay pwede naman wala na. Ang lengguwahe po natin ilagay lang kung ano ang mga alam natin na dialect tulad ng Tagalog, Bisaya, Ilonggo at iba pa, at ang inyong O S C A I D, importante po yan. S S S o G S I S number, T I N at PhilHealth number, Association I D number at iba pang government I Ds. Employment status or business, kung magkano ang current pension po natin, at kung kaya pa ba natin na mag-travel or not. Ang part two naman ng registration natin ay patungkol sa family composition. Dito ay ilalagay po natin ang pangalan ng ating asawa, ang ating ama at ina kahit sila ay namayapa na. Pagkatapos ay ang ating mga anak. Kung marami po tayong anak, yung limang eldest lamang po ang ilalagay natin, ang kanilang pangalan, edad at hanap buhay if meron man. Pwede rin ilagay ang monthly income. Ang pangatlong bahagi ng registration ay ang dependency profile. Dito ay ilalagay natin ang ating living conditions, kung tayo ba ay kasama ng ating mga anak o nag-iisa lang tayo sa bahay, crowded ba ang lugar, walang privacy, at iba pa. Sa living conditions, i-click lang po natin ang lahat na applicable po sa atin, kung tayo po ba ay may kasamang mga apo, nakikitira sa inyong manugang, kasama ang iyong asawa o in-laws, mga anak at kamag-anak, mga kaibigan o nakatira sa isang institusyon. Kasama rin po dito kung kayo po ay nasa crowded area, nangungupahan, walang permanenteng tirahan at iba pa. Ang ikaapat na bahagi ay patungkol naman po sa ating edukasyon. I-click lang po natin kung hanggang saan po ang natapos natin, halimbawa kung high school o college graduate. Next, yung ating technical skills, kung meron man, ito po yung mga kakayahan na alam natin. Pwede rin natin ilagay ang shared skills natin o kung meron tayong community service sa ating lugar, at kung tayo ay involved dito. Ang ikalimang bahagi ay para sa economic profile. Dito naman po papasok ang ating mga source of income, mga properties if meron. I-click lang po natin ang source ng income na meron po tayo, kung ito po ba ay galing sa trabaho, galing ba sa pensyon, o galing sa asawa natin o sa ating mga anak at iba pa. Then i-click lang din if meron po tayong house and lot or lot lamang, commercial building at iba pa. At mga personal properties tulad ng sasakyan, computer, cellphone, motorcycle at iba pa.
Ang huling bahagi naman ng registration ay ang ating health profile. Dito po ay need natin i-declare ang ating medical, dental at visual concern, health problems or ailments, social or emotional concern at ang area of difficulty. Sa medical concern, i-click lang ang ating blood type at ang ating physical disability if meron po. Sa dental concern, i-click lang po natin if needs po natin ng dental care. Ang social o emotional concern, dito po ay i-declare po natin if tayo po ba ay nakakaranas ng pangungulila sa ating mga anak, loneliness, isolated, feeling neglect or rejected, lack of activities at iba pa. Ang health problems or ailments, dito po ay need natin i-declare ang ating mga sakit, kung tayo po ba ay may hypertension, arthritis, diabetes, heart disease, dementia at iba pa. As much as possible ay ilagay po natin lahat para magkaroon sila ng programa na makakatulong sa ating mga sakit. Ang next naman po ay ang ating visual concern, kung tayo po ba ay may eye impairment o needs ng eye care, hearing condition if meron man, i-click natin ang oral impairment. Ang area of difficulty, kung tayo po ba ay nakakaranas ng mataas na presyo ng mga gamot o kakulangan sa gamot at lack of medical attention. Need din po natin ilista lahat ng mga gamot na iniinom natin, mga maintenance at vitamins at ang dosages nito. Kasama rin po dito kung tayo ay may scheduled check-up, ito po ba ay monthly. Ang next step po natin ngayon ay ang pag-upload ng ating O S C A I D at ang two by two picture po natin na white background. Dapat ay less than fifty megabytes ang size ng document para ma-accept. If ayaw, need lang po natin na i-adjust ang size para lumiit. After nito, ang next step po natin ay ang pag-assign ng four-digit passkey number. Dapat ay tandaan po natin ito dahil ito ang gagamitin nating password para maka-access tayo sa ating account. Once matapos na natin lahat, ay sa last part na po tayo. Ito ang confirmation to allow and store your data and use your personal data. I-click lamang po ang lahat, then ilagay lang po ang inyong guardian o anak at ang relationship nyo po sa kanya. Then proceed to submit, pero bago nyo po ito gawin, i-double check nyo po muna if tama po lahat ng data na nilagay nyo bago nyo i-confirm. Once submitted na, lalabas na po ang inyong registration reference number or R R N number at congratulatory. That is, sana ay makatulong po ito sa lahat ng ating mga senior citizen sa kanilang registration process. Kung hirap po tayong mag-register online ay pwede naman po tayo mag-submit sa ating O S C A office o sa inyong barangay. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng N C S C o ng alinmang ahensya ng gobyerno. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon para maipahatid po sa inyo.
Marami po ng salamat and God bless po.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez.